Kay Kulin.
Sige, ako picturean.
Ito kami ngayon
Pag maano na siya,
sa Canada, nag-harvest ng apple. Ayan, apple. Apple, apple, apple. Picking apple. Ayan, dami.
Baka kahit saan pupunta rin, kilalang kilala na kayo dito eh, no?
Ayan.
Kasi kayo mga
O, pare, paki-hold. Hold, pare.
With Noel and Ate Robic.
Balik ka.
Oh, pakita mo sa asawa mo.
Ayan.
Ilang taon na yung anak mo, Noel?
Ha?
Ilang taon na siya? Yung baby mo?
Pinaka-baby ko,
Hindi na baby?
6.
Sa akin, 2 months.
Oh, 6 months. 6 months.
6 years old. <laughs> 6 years old na po.
Oh, 6 years old na.
Sa akin, te, ano, 2 months. Si Popeye ko.
Oh, baby baby pa. Inalisan mo na.
Laki, oh. Laki.
Oh.
Ibali, marami namang
Ah.
Laking apple. Pakita mo kay Nathan yan.
Ay!
What apple?
Ang ginagawa nilang pie pala.
Kukuha kaya ako doon ng ano, ng steps ko.
Nagkalat ang apple.
Kukuha ko ng ano.